Ang 7KD ay isang karaniwang simbolo na ginagamit sa mga palatandaan ng Yamashita Treasure. Maraming mga teorya at interpretasyon tungkol sa kahulugan nito, ngunit ang isa sa mga pinakakaraniwang paniniwala ito ay nangangahulugang kayamanan na nakatago sa ilalim ng malaking bato. Narito ang ilang mga posibleng kahulugan ng bawat elemento ng simbolo. 7. Maaaring sumisimbolo sa bilang ng mga kahon ng ginto o iba pang kayamanan, kay maaaring kumakatawan sa salitang kayamanan o kayamanan sa ilang mga wika. D. Maaaring kumakatawan sa salitang deposit o nakatago. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang mga simbolo ng Yamashita Treasure ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto at sa taong gumawa nito. Kaya naman, mahalaga na magsagawa ng masusing pagsasaliksik at pag-aaral upang maunawaan ang tunay na kahulugan ng mga simbolo na ito. Kung interesado kang matuto patungkol sa Yamashita Treasure at sa mga simbolo nito, maaari kang magsaliksik sa mga libro, artikulo, at mga website na nakatuon sa paksang ito. Maaari ka rin makipag-ugnayan sa mga eksperto at mga treasure hunter na may kaalaman at karanasan sa paghahanap ng Yamashita Treasure.